Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kitang nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malayang magmahal. Ang aking puso ay iyong iyo. Huwag sanang lumimot sa
Hi guys, paki-share sa akong video guys, kay mukanta ta guys para sa inyo ah.
Kay hirap pa lang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malayang magmahal. Pangakong hindi kita iiwan, pangakong di pababayaan, pangakong hindi ka na mag-iisa, pangakong magmula ngayon tayong dalawa ang magkasama. Yeah. Ano itong nadarama ko? Ako ngayon umiibig, umiibig na sa'yo. Sa tuwing kasama ka'y anong ligaya. Sana sa akin ay magtiwala. Ang aking puso ay iyong iyo. Huwag sanang lumimot sa pangako, pangakong hindi kita iiwan, pangakong di pababayaan, pangakong hindi ka na mag-iisa, pangakong magmula ngayon'y tayong dalawa ang magkasama.
Hi guys, and maraming salamat din para sa suporta ang kanta. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. God bless, thank you for watching, and bye bye.
Buena.